Mag-aadobo ako ng puset. Yung aking inutusang mamalengke, hindi ako nabila ng mantika. Buti na lang may dairy cream ako, kaya lang panggisa ko to sa sopas. Ito yung 2 kilong puset natin. Hindi rin niya ako nabilhan ng bawang, kaya sibuyas lang, saka kamatis. Gisa na natin gamit ang butter. Hindi ko alam kung ano magiging lasa ng adobong pusit ko. <laughs> So, wala tayong mantika. Butter yung ating ipanggigisa. Ayun. Wala rin po tayong sibuyas na nabili. Kaya, ay, wala pala bawang, hindi sibuyas. Maraming sibuyas. Kaya bawang. Gisa natin ang bawang, ay sibuyas sa butter. Pag nagisa na ang sibuyas, isunod natin ng sobrang daming kamatis. Marami po siya biniling kamatis. <laughs> Walang bawang. Ayan. Nawawala yung cellphone ni Mario na nakatagpo ay si Johnny. Si Johnny talaga ang bayani ni Mario. Hello, Johnny. <laughs> Tagong-tago siya, oh.
Sino to?
<laughs> Gago ka, kuya, iniwanan mo yung cellphone mo sa bag mo, tanga. <laughs> Jen Jen to, baliw.
Ay, si Mario bumaba ng kotse.
Ano?
Ayun, oh. Nagluluto ako ng pusit, istorbo eh. Ayan, oh. <laughs> Hindi ka magaling umacting eh.
Ang bobo mo.
Ito na, ang nawawala ng cellphone.
Sa bag mo. Nakita ko kanina pa umiilaw. Pagbaba ko pa ng sagdan, nakita ko na sa bag mo.
Ayan na.
Sa bag mo, umiilaw.
Yan na, your honor.
Sa bag?
Oo, sa bag mo sa bahay.
Saan ba yung brown?
Dami po ng cellphone niya. Hindi niya na alam saan niya nilalagay yung mga cellphone niya. Dami niya kasing cellphone.
Ako pagbaba ko pa ng hagdan, umiilaw yun.
Dalawa-dalawa. <laughs> Tutuloy na namin ang pagluluto ng puset. So, ito po ay 2 kilong puset as requested ng ating nanay. Si Nanay Belia at saka si Nanay Marisa. Dalawa silang nag-request sa akin ng adobong puset. Basta ang malinaw sa akin, wala sa akin ng cellphone. Yun ang importante. Di ba, Marion?
Lubit ka nagtago.
Ay, hindi ah! I'm not! Lalagay na natin yung suka. Ito, hindi to puno. Ang awa, 3/4 lang to nung sachet kasi nabawasan na to kagabi para sa ensaladang pako. Tapos toyo.
Sarap kaya yung gulay.
Lagyan natin ng ginisa mix. Pakuluin natin hanggang maluto yung suka. Tapos luto tayo ng sopas. Ayan o, sa tindahan lang natin binili. Wala na naman tayong bawang. Tapos itong corned beef lang ilalagay natin kasi may allergy ako sa chicken. Nagra-rashes ako sa chicken. May allergy ako dito eh, pero hindi man ako kakain. Buti talaga may butter tayo kasi wala tayong mantika. Lagyan na natin ng sibuyas. Ilagay na po natin yung hotdog.
Hotdog o ito?
Hotdog siguro na. Yan. Yung ating adobong puset ay luto na yung suka. Ilagay na natin yung sili. Madaming sili. Uy, gising na ang prinsesa!
Madalang to sa amin sumama sa swimming kasi team leader po ito.
Ipangat ko dyan.
Anong company mo nga, girl?
BXI.
Sa BXI, yan. Team leader to. So, lagi itong awarded yearly, no? Kaya maraming gift to. Pag ina-award to yearly, kundi cellphone, gold na 21K. Marami itong ano, <laughs> pautang. <laughs> Nilihasan na ako. Magluluto pa ako, ha? Mamaya, matalino yan sa aking magkakapatid. Elementary hanggang high school, valedictorian yan. Nung college, ang scholarship niyan, marami. Kaya wala akong problema diyan sa baon, saka sa tuition fee. <laughs> Ayan, magdadagat na yung dalawa. Magluluto pa kami. Magluluto pa nga ako eh. Wala silang kakainin after nila maligo. <laughs> Alam niyo naman ang mami, laging nasa kusina. After mag-prepare ng kitchen, ng kakainin nila, saka pa lang tayo nakakasama, nakakabanding. Di ba Nang Sally? Ay, hindi ko pwede iwanan ng aking Manang Sally. Pwede iwanan ng Manang Sally. Ayan oh.
Oo, talaga.
Oh, huwag ka tampo sa akin yan. <laughs> Dati ayokong-ayoko ng corn dip kasi ano siya, puro preservatives. Pero pag pala gusto mo magsopas at bawal ka na sa chicken, ito lang yung medyo masarap ilahok na affordable at available kahit nasan ka. Kasi dito po ang layo ng palengke. Anyway, kakain na tayo mamaya.